Eat na! Naglala kami, nagisa ako ng baboy. Sinabawan ko lang ng ganito. Oh, mushroom soup mix. Wow, sarap. Hoy, alis ka diyan. Ano ka diyan, masusunog, ah. Magluluto nga ang mama eh. Ay. <laughs> Ang takot eh. Ay, sarap. Baboy. Yan, baboy. Traps! Traps! Cobra. Tuk, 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 tuk. <laughs> Naulan! Naulan. Ang uling ng kamay ko. Hey.
Yan.
Say hi to my vlog. O, dali. Pa.
Hi.
<laughs> Pogi ka ganon. <laughs>
Hello for my 40 days video.
For today's video. Today's video, we will cook something something na hindi maintindihan kung anong kaluto iri. <laughs> Para lumambot. Nakautang din.
Eto guys, parang ang ano niya din, parang Magic Sarap. Sa Dali ko rin siya binili. Ang mura lang niya, 2.50 pesos. O, di ba? <laughs> Lagyan na rin natin siya ng asin para mag-balance yung kanyang linamnam at lasa.
Tapos guys, subukan natin lagyan siya ng cream mushroom soup mix para masarap ang kanyang sabaw.
Bili ko to guys sa Dali. Yan. Sa Dali meron nito, mushroom, 29 pesos. O, di ba?
Konti lang lalagay ko kasi pang soup ko yun eh. <laughs> We will taste. Ito ay patola. Yummy.
Matikman kung masarap nga.
Oh, sarap. Siyempre, mushroom nga yun eh. Mushroom soup.
Mushroom super.
Ay, ang sarap. Tikman na natin ang sabaw. Wow, ang sarap! Mushroom na mushroom. Wow. Ang sarap pala nito. <laughs> Di ba, yung simpleng sabaw pero nagawa mong napakasarap. May baboy na, meron pa siyang gulay, mushroom soup pa. <laughs> Okay, let's eat na, guys. Okay, nahango na natin siya. Sarap. Diba? Ay, mainit. Eat na! Naglaga kami, naggisa ako ng baboy. Sinahugan ko lang ng ganiri. Oh, mushroom soup mix. Wow, sarap. Then we have a sinangag.